Yung utusan ko. Bili ka ng ano, Dowee Donut. Kasi may nakikita akong Dowee Donut na nagtitrending. Dowie.
Mama, tawa kang piyok.
Donut.
Mama, tawa.
Choco.
Ma. Tawa ka piyok.
Anong bilog?
Ang donut piyok.
Ito pera.
Wala akong piyok.
Mamaya gagawa tayong bilog.
Kasi donut yung piyok.
Oh. Bili ka muna dun. Bili ka muna dun, ah. Bili ka muna. Bisa mo na. Ang dami mong drama. Titignan natin kung totoo yung mga nagtitrending ngayon. Bisa mo na! Asa ka ba? So, may mga nagtitrending ngayon ng mga Dowee Donut daw na may amag. Makiki-issue tayo. Makiki-isyoso. Makikialam. Kasi nakalagay kasi dito. Ah, wala. Dowee. So, titignan natin pag bumili si Ishang ng donut. Tignan natin kung meron din donut. Isa lang pinabili ko kasi wala akong budget. Siyempre, pag wala, kakainin na lang. Papakain ko sa akin o kaya sa anak ko, hati kami. Habang tulog yung mga munti.
Mga yan. Wala tayong magawa. Siyempre, ayan. Yung donut daw kasi may amag. So, titignan natin kung meron. Kung wala. Ay, di kakainin, di ba? Pero, subukan lang din naman natin. Sana meron mabili. Tayo muna natin si Ishang. Tagal ni Isha.
Hello mga mami, dahil sa napapabalita tungkol sa Dowee Donut issue at meron tayong maliit na tindahan, magta-try po tayo magbukas ng tindahan.
So, ganito yung tsura ng may mga amag daw. Tignan natin.
Mama, wala na donut.
<laughs>
Mama, wala na donut.
Walang donut, kahit anong flavor.
Ayan na yan.
Magkano to? So, wala tayong nabili guys na donut. Hindi natin mache-check ang tunay na donut na may amag daw.
Pusan atin.
Wala. Nagutom ka na.
Apo.
Pakainin mo na. Bakit ito?
Sabi ko, oh, tingnan mo no, tingnan mo no, oh. Hindi naman, no, tingnan mo no, tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo no, tingnan mo no, tingnan mo no, tingnan mo.
Kainin mo na yun. Saan yung sukli ko? Sukli ko na ng piso na wala pa.
Sabi, lalakay na dito.
Okay lang. Wow.
<laughs> Walang nabili. Kahit anong flavor dapat, anong sinabi sa'yo?
Ayan na to.
Ay, ito na lang daw. Sige na, okay na. Uy! Huwag ka nang babato. Bago ka, nag-wawalis si tita. Lagay mo sa basurahan to.
Ah.
Oh.
What?
Oh, tago mo dun.
Yes.
So, ayun. Walang donut. Dewey Donut. Next time na lang ulit. Bye-bye! Bye-bye ka na. Walang donut.
Bye-bye.
Walang donut.